Samahan niyo nga ako magluto nga ng tanghalian nga namin, pati na nga din ang kakainin nga ni Samantha dahil kakain na nga siya today. Pinabili ko nga si Daddy Edmar nga ng kalabasa dahil yun nga kakainin nga ni Samantha today. Pero bumili na nga din si Daddy Edmar nga ng iba pang gulay at bumili na nga din siya ng chicken at dahil nagre-request nga siya na magluto nga daw kami ng adobo. Biniak ko na nga tong kalabasa at kumuha lang naman nga ako dyan ng kaunti dahil hindi naman yun mauubos nga ni Samantha. Habang nagbibiyak nga ako dito ay may batang makulit na nga na lumapit at tanong-tanong pa nga ako dyan kung ano nga daw ginagawa ko. Ay nako, hindi talaga ako naboboring nga dito sa aming bagong nilipatang bahay nga dahil naman sa Ate Bibo ay napakadaldal nga. Katulad nga na nabanggit ko, opo, at lumipat na nga po kami at nag-apartment na nga kami. Pagpasensyahan nyo na nga kung medyo maingay nga tabing karsada nga kami kaya ang dami dumadaan nga sasakyan. So ayun na nga at balik na nga tayo sa topic ko kanina. Alam ko may magtatanong sa inyo, bakit po kayo lumipat? Napag-isipan nga namin ni Daddy Edmar nga na mag-apartment na nga lang kami kasi nga need na nga namin ng malaking space kasi nga dalawa na nga din nga yung Junakis nga namin. Buti na lang talaga at ang nahanap nga naming apartment ay malapit nga lang nga din kina mother. Sa mother nga ni Daddy Edmar kasi nga kailangan talaga namin ng malapit nga din dahil nagwo-work nga dun si Daddy Edmar. Anyway, so ayun na nga, balik na nga tayo dito. Muntikan ko pa nga makalimutan nga ipagtimpla kasi Daddy Edmar nga ng kape niya. Maaga nga ako gumising ngayon at naglinis at nagsaing nga agad ako dahil nga mawawalan nga mamaya nga ng power. Diyos ko, sobrang init pa naman dito. At pagkatimpla ko nga ng kape nga ni Daddy Edmar ay dinala ko na nga din sa kanya at ayan nga ang mag-ama at busy-busy nga sa panunood. Heto nga yung pinakasala nga namin at ayan nga yung mga picture nga namin ikinabit ko na nga din siya. At heto naman yung amin ngang sofa at saktong-sakto nga lang nga diyan. At yan naman yung aming TV at saka yung aking cabinet nga na puro toys nga ni Ate Bibo. Kung makikita nyo nga dyan ay kaunting teddy bear na nga lang nga yung mga dinisplay ko nga dyan. Dahil nagbawas na nga ako dyan nga ng mga teddy bears nga at mga iba pang toys nga ni Ate Bibo. Nung naglilipat pa nga lang kami, nagpatulong nga ako sa dalawa kong pinsan para nga madali nga agad matapos. At doon ko na nga lang ibinigay nga yung ibang mga toys nga ni Ate Bibo. Dahil sa sobrang kadami nga ng toys nga ni Ate Bibo ay hindi naman niya lahat nga nagagamit. Kasi naman naka-stock nga lang, eh, pinamigay ko na nga lang para naman magamit nga ng iba. So heto na nga, bali dalawang kwarto nga pala ito at ito naman nga yung pinakakwarto nga namin. Hindi na nga kami nag-bed frame dyan kasi nga delikado nga kay Samantha dahil sa gabi nga itinatabi ko nga siya sa amin. At heto naman ang duyan ni Samantha. Diyan ko nga siya pinapatulog sa tanghali at sa gabi naman diyan ko lang siya pinapatulog, pero kapag mahimbing na nga yung tulog niya, inililipat ko na nga siya sa kama. Nasanay na nga si Samantha nga sa duyan kaya hindi nga maaari na wala nga siyang duyan dahil hindi mo talaga yan mapapatulog nga. Parang ganun nga din dati kay Ate Bibo, sanay nga din siya sa duyan natutulog. At dito nga sa kabilang kwarto ay yung mga damitan nga namin at iba pa nga namin mga gamit. Pagpasensyahan nyo na nga at hindi ko pa nga naliligpit ng ayos yan. Buti na lang talaga at nausap ko ngayon dalawa ko nga pinsan sa pag-aayos nga ng mga ito, kung hindi talaga matatagalan pa nga ako bago nga maayos to sa dami ba naman namin gamit. Ang mga damit pa nga lang namin ay parang aabutin pa nga yata ako ng ilang araw sa sobrang dami nga. At heto naman yung pinaka-kitchen nga namin. Nakakatuwa nga dahil ito talaga yung gusto ko na medyo malaki nga yung kitchen nga namin. Tapos puro white pa nga yung mga binili ko ang gamit para naman maganda nga tingnan at malinis. Alam nyo ba, hindi pa nga kami nakakalipat nga dito sa apartment nga namin. Eh pinag-order ko na nga yung mga gamit Kong yan. At puro sa TikTok ko nga lang pinag-order nga yung mga gamit na yan. Ayoko nga kasing lumipat nga na wala pa nga kaming gamit. Kaya nung naglipat talaga kami, isang katambak talaga yung mga orders ko. Hindi ko na nga lang na-videohan nga dahil kabisihan na nga din nga kami sa pag-aayos nga dito. At heto nga din yung isa ko pang nagustuhan. Meron nga din ako ditong space para nga sa labahan. O di ba may sinampay agad. Nakapaglaba talaga agad ako dyan. At ito na nga yung CR nga namin. Sa TikTok ko nga lang din in-order nga yung mga gamit ko nga dyan. O di ba puro TikTok. Balik na nga tayo dito sa kitchen ko nga. Alam niyo ba, hindi talaga ako nabobore dito. Paano ba naman, kitang-kita niyo ba naman yung view na yan? Tapos may dumadaan pa nga dyang mga sasakyan. Kaya naman feel na feel ko talagang maghugas ng plato dyan at magluto. Anyway, so ayun na nga, nakapagayat na nga ako dito ng sibuyas at bawang dahil sabi ko nga sa inyo kanina ay mag-aadobo nga kami. Naisalang ko na nga din dyan nga yung kalabasa nga ni Samantha dahil mamaya nga ikakain na nga din siya. Ito na nga ang adobo mala Mami Rizza. O diba, hindi nyo kaya. Pero wag kayo at nag-search pa nga ako sa YouTube dyan kung paano nga ang masarap na luto nga nito. At ayun naman, kahit papaano ay nagmukha naman siyang adobo. Bahala na nga kung ano nga magiging lasa nito. Kami naman ang kakain, hindi naman kayo. Huy, charis lang. Ito na nga at nung pagkaluto nga lumafang na nga din kami. Tatawa na pa nga kami dyan ni Daddy Edmar kasi nga niloloko nga niya ako dyan. Pero wag kayo at masarap daw naman yung luto ko. O di ba may pakis pa nga sa sobrang sarap. <laughs> Katapos nga naming lumafang, eh, nagising na nga din tong si Samantha kaya naman pinakain ko na nga din siya.
Ano? Masarap eh. Eh, ang galing mga ganyan, mga ganyan eh.
Nakakatawa nga subuan nga to si Samantha kasi nga kada subo ko ay talagang nginunguya nga niya. Nagagalit pa nga yan dahil gusto niya nga palagi nakasubo nga sa kanya yung kutsara nga niya. Hindi ko din naman dinamihan nga yung pakain ko sa kanya, konti nga lang dahil nga first time pa nga lang niya. Tingnan niya naman itong batang ito at nguyang-nguya nga siya. O di ba parang hindi niya nga first time kumain ngayon. Ito na nga lang yung tira nga, hindi ko na nga pinaubos nga dahil nga first time pa lang nga niyang kumain today.